Sino ba naman ang lalaki ang hindi maakit sa sexy nitong pangangatawan, maganda at maputi?
Wow!
Wala ka nang hahanapin pa sa Pinay na ito. Ating kilalanin ang maiksing kwento ng buhay ni Meg Imperial. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Si Mary Grace Imperial, na mas kilala sa kanyang pangalang Meg Imperial, ay pinanganak noong January twenty, nineteen ninety-three. Isang aktres na Pilipino na may lahing Spanish-Filipino. Ipinanganak si Imperial sa Taytay Rizal, Pilipinas. Nag-audition siya para sa A B S C B N na Goin' Bulilit, ngunit hindi tinanggap dahil siya ay thirteen at itinuring na masyadong matanda para sa programa. Kilala siya bilang cutie sa Midnight D J, isang wala nang kilabot na palabas sa T V five. Siya ay kasalukuyang Star Magic at Viva Artists Agency Artist mula two thousand thirteen to two thousand fourteen. Lumitaw siya sa dalawang serye ng hapon. Ginampanan niya ang isang antagonist na papel sa Galema, anak ni Zuma, bago magkaroon ng kanyang pinakaunang nangungunang papel sa Moon of Desire. Kasalukuyan siya naglalarawan ng isang karakter sa palabas ng F P J ang Probinsyano noon. Siya ay isang artista, mananayaw, mang-aawit at modelong Pilipino. Noong December two thousand twelve, siya napiling maging cover girl ng F H M Philippines mula two thousand thirteen hanggang two thousand fourteen. Ang pinakamalaking pahinga sa kanyang karera sa pag-arte ay ang hit hapon series The Originals noong two thousand one. Noong two thousand eighteen, si Meg ay gumanap sa isa pang pangunahing papel sa pelikula, ang Jacqueline Comes Home. Si Rodney Torres ay nag-photoshoot para kay Meg para sa pelikula. Inamin ng aktres na si Meg Imperial na dumaan siya sa depression na nakaapekto sa kanyang showbiz career. Nung nagbida si Meg sa dating afternoon soap ng A B S C B N na Moon of Desire two thousand four, ngunit hindi na ito nasundan. Pero iginiit ni Meg na kailanman na hindi niya naisip magtangkang magpakamatay sa kabila ng pinagdaanang problema. Na-depress siya with the show tapos yung nangyari sa lola niya financially. Siya ang breadwinner sa family niya kaya lahat ng pressure nasa kanya, lalo na nung nasa probinsya ang mama niya. Inamin ni Meg na nagkaroon siya ng non-showbiz boyfriend na mas matanda sa kanya, isa itong businessman. At inamin din ng aktres na may ilang buwan ng hiwalay ang non-showbiz niyang boyfriend na hindi niya pinangalanan.
Sabi ng aktres na gustong makipagbalikan ng kanyang ex-boyfriend sa kanya, pero ang sagot ni Meg ay no. Ito naman ang kwento ni Meg sa kanyang ex-boyfriend. Kasi nung una, sabi niya nagkamali siya. He still loves me. Kasi yung mga nasira, ang hirap para ibalik uli yung tiwala. Unang-una sa lahat, ayokong pagdudahan mo ako dahil wala akong ginagawang masama. Pero ayon kay Meg, hanggang ngayon ay magkaibigan pa rin sila ng ex-boyfriend niya. At iyan ang maiksing kwento na naging buhay ni Meg Imperial. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Salamat!